VlogseeTV! Hello, hello! Welcome to my channel! Tayo ay magluluto ulit. At itong klaseng isda ang iluluto natin. Ang tawag dito ay sunog. Opo, tama po ang pagkarinig ninyo. Ito ay sunog kung tawagin. Hindi siya sunog na isda. Hindi naman natin siya susunugin. <laughs> Pero sadyang ganun po ang pagtawag sa isdang ito. Diyan sa inyong lugar, anong tawag nyo sa isdang ito? Paki-comment na lang po sa baba. Okay? O ayan, bali hinati-hati natin ang nasabing isda. Bali papahiran natin ng asin. Okay? Ito naman yung mga ingredients na gagamitin natin. Mga bawang, mga luya, pinong paminta, mga sibuyas, mga hiniwang sili, oyster sauce, at ito, soy sauce. Lagay na natin yung mga ingredients gaya ng sibuyas, mga luya, mga bawang, at yung hiniwang mga siling. Haluin natin. Saka ilagay na natin yung hinati-hati natin isdang sunog. Tapos buhusan natin ng soy sauce. Maglagay din tayo ng konting suka. Lagay na natin yung pinong paminta. Lagay na natin lahat. Saka konting tubig.
Tatakpan natin, pakukuluin. Pagkalipas ng ilang minuto ay saka natin bubuksan. Ayan, kumukulo na. Baliktarin natin para manuot yung lasa ng mga inilagay natin mga ingredients. Tatakpan natin ulit. Pagkalipas ng ilang minuto ay bubuksan natin ulit upang baliktarin. Takpan na naman natin. Pagkalipas ng ilang saglit ay saka na naman natin buksan. Maglalagay tayo ng konting asukal para may tamis yung niluluto natin. Tapos, lagay na natin yung natitira pang mga sibuyas, mga bawang. Tapos, ilagay na natin yung oyster sauce, pampalapot. Bale, binuhusan natin ng Coke. O Coke, baka naman oh. <laughs> Baliktarin natin ulit para manuot yung inilagay nating Coke. Bale, hintayin natin yan na kumulo mabuti mga friends. Okay? Takpan na naman natin. Buksan na naman pagkalipas ng ilang minuto. Gaya ng dati, baliktarin na naman. Siya nga pala mga friends, ang kagandahan ng isdang ito ay konti lamang ang kanyang mga tinik. Malaman po. Ganyan lang po kasimple itong niluluto natin na adobong isdang sunog with Coke. Kapag okay na ang pagkaluto, ay saka na natin ilipat dito. Sarap nito mga friends. Masamsami sa Pangasinan, naimas sa Ilocano. Kaya subukan nyo ding magluto nito, okay?
Hindi ginisa pero masarap. Ulitin ko, ang niluto nating ulam ngayon ay adobong isdang sunog with Coke. So hanggang dito na lang ako mga friends. Ako ay magpapaalam na. Importante ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Next time ulit. Paalam na po. Happy cooking!